Eh, kaya lang, pinakita nung isang nung kasamahang Thai, yung nakasunod, na pinakita niya yung videong nakuha niya. O yun, huli sa akto, kitang-kita yung ginawa ng mga personnel o tauhan ng ta- Transport Security Office. <laughs> Kaya wala nang lusot. Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. Grabe mga kabunyog at mga kababayan, isa na namang kaso ng uh, kahihiyan sa ating bansa itong uh, naganap sa N A I A Terminal two. Nabalitaan nyo na ba ito? Kumakalat na ito sa social media, nabalita na rin ito sa mainstream media. Ah, limang tauhan ng uh, Transport Security Office o T S O ang, uh, ang nangangalaga sa seguridad ng N A I A. Imagine niyo, sila yung nangangalaga sa seguridad. <laughs> Tapos sila pala sangkot sa ano na naman, sa uh, kalokohan, korupsyon diyan sa ano, sa N A I A Terminal two. Alam niyo kung anong kwento? Oh, isang turistang Thai, uh, dumaan siya dun sa sa ano, sa X-ray machine. Pagdaan niya sa X-ray machine, yun, habang dumaan siya dun sa X-ray machine, nakupitan. Ang bilis ng kamay yata nung ano, ah, nung personnel na yon o tauhan ng uh, Transport Security Office, T S O. Ah, pagdaan nung Thai, ah, hindi niya napansin, ah, nanakawan na siya. O, ah, halagang kung yen eh, yen, pera na yen ang ano, pero kung katumbas sa peso, eight thousand five hundred. Eh ngayon, nawawala, nabawasa, nawawala yung pera niya. Siguro nagreklamo, tapos may kasama siyang Thai din, nakasunod sa kanya. Ah, gustong hingin nung ano, gustong hingin nila yung video nung uh, panahon na nagdaan sila doon, yung uh, sandali na dumaan sila doon sa x-ray machine para malaman kung sinong, kung paano nawala yung pera nila. Ah, ah, sabi nung mga official ng T S O, mga tauhan, wala, wala daw x-ray doon eh. Ay wala daw C C T V. Gusto nilang uh, mahingin yung C C, mahingi yung C C T V. <laughs> Ay ang hindi alam nung mga ano, nung mga tauhan ng Transport Security Office, ano, mayroon palang video. Yung habang yung yung Thai na na, na, nakuna ng pera, uh, dumaan doon sa x-ray machine, yung nakasunod pala sa kanya, kinukuna ng video. At kuhang-kuha sa video yung ginagawa ng isang babae na tauhan ng T S O, Yung pera, hawak-hawak niya, tapos uh, pinasimple niya, linagay niya sa bulsa nung ano, nung kasamahan niya. Oh. Kasabwat, magkakasabwat sila. Oh. Ayan, kitang-kita, panoorin niyo. <laughs> Panoorin niyo ito. Oh.
Sa video nakuha ng turistang Thai na si Piawat Gunlaya Prasit sa scanning area ng N A I A Terminal two, makikita ang babaeng tauhan ng N A I A na may sinisilid sa bulsa ng kasamahan nito. Ang pinasok pala sa bulsa, ninakaw daw na pera mula sa isang Thai na turista. Ayon kay Piawat, nakita niyang empleyado na tumangay ng pera mula sa wallet ng isa pang turista na si Kitja Tabtim at saka binigay ang ninakaw sa isa pang tauhan. Nang hingin daw ni Kitja ang C C T V sa lugar, iginiit ng mga ito na wala raw camera sa scanning area, kaya nagdesisyon daw si Piawat na ipakita ang video sa ninakawang pasahero.
O, nakita nyo, di ba? <laughs> Matindi. O, hindi, kaya lang ito yung ano, ito yung kumpletong kwento. Nung nagrereklamo na nga yung Thai na turista na nawawala nga yung pera at gusto nilang makita sa C C T V, ang sabi ng mga official o tauhan ng ano ng Transport Security Office, wala nga daw C C T V. Ay kaya lang pinakita nung isang nung kasamahang Thai yung nakasunod na pinakita niya yung videong nakuha niya. O yun, huli sa akto. Kitang-kita yung ginawa ng mga personnel o tauhan ng ta- Transport Security Office. <laughs> Kaya wala nang lusot. Uh, ginawan ngayon ng remedyo ng mga ng mga tauhan na nahuli sa video. Nung makita nilang may video, ah, hinila nila yung ano, yung Thai na turista doon sa tabi. Oh, inaariglo. Inaariglo, sinauli yung pera. Oh, tapos pagkasauli ng pera, sabi nila, pakidelete ng video, pakidelete. Please delete the video, please. <laughs> Pa- Panuorin niyo uli yung kadugtong ng video.
Nang malaman daw ng tauhan ng N A I A na nahuli sila sa akto na nagnanakaw, hinatak ng empleyado si Kitja at saka kinausap. Sa isa pang video, makikita si Kitja na hinihingi mula sa tauhan ng N A I A ang ninakaw na pera nito. Dito na binalik ng officer ang kinuha na pera sa turista. Nagmamakaawa ang tauhan ng N A I A na i-delete ang video pero nagmatigas ang turista. Paulit-ulit din itong humingi ng tawad kay Kitja. Matapos magkwentahan, kinumpirma ng turista na kumpleto na ulit ang kanyang baong pera. Ayon kay Piawat, napag-alaman niya sa mga Facebook group na may ganitong modus ng pagnanakaw sa N A I A pero walang ebidensya. Ngayon daw, may pruweba na siya ng ganitong pagnanakaw sa paliparan.
Matapos kumalat ang video, nagpost si Kitja na tinanggal na raw ang sinasabing tauhan ng N A I A. Nagsumite na rin siya ng dagdag ebidensya para sa mga isasampang reklamo. Paalala ni Kitja sa mga kapwa niya turista, mag-ingat kapag dumadaan sa scanning area ng N A I A at i-check ulit ang mga mahalagang gamit matapos ang inspeksyon. Ayon sa Office for Transportation Security, isinailalim na sa preventive suspension ang limang tauhan na dawit sa nakawan. Tinutulak na rin daw ngayon ang pagsasampa ng kaso laban sa mga ito.
We will convince them to talagang file the criminal case kasi hindi lang dapat ito matanggal sa serbisyo. Mas maganda kung makulong itong mga ito para hindi na pamarisan ng iba.
O yan, nakita nyo? Di ba? <laughs> O, huling-huli sa akto. Siguro nataranta na, inaariglo na. O sige, sinauli. Tapos tinanong pa, ano, complete, uh, okay na? Okay na? Tanong gano'n. O, tinanong kung kumpleto yung pera. O, sabi naman nung Thai, okay na, oo, kumpleto. <laughs> Akala nila tapos na. O, kaya lang, hindi pa pala tapos kasi akala nila hindi na magrereklamo yung mga turistang Thai. Nireklamo pa rin. Nireklamo pa rin. Kasi ang sabi ng mga Thai na turista, uh, ayaw nilang mangyari pa ito sa iba. O, kung nagawa ito sa kanila, pwede itong magawa sa iba pang turista. Tama naman eh. <laughs> Tama naman. O ayan. Ang sabi ng mga officials ng ano ng N A I A Terminal two, sinibak na daw yung limang na yon. Lima pala yon, magkakasabwat pala yon. Sinibak na daw yon, yung mga yon. O. Kahit naman kahit naman sibakin nila yon, wala na. Uh, sira na ang sira na naman ang imahe ng Pilipinas. Sa mga turista pa naman. Ha? Bakit ba tayo nag-iimbita ng turista? O siyempre makatulong na ano, may pumasok na <laughs> na pera sa Pilipinas galing sa mga dayuhing turista. Isa yan sa major source natin ng revenue eh, ng income ng bansa eh, turismo. O, kaya lang para maengganyo mo ang mga turista na pumunta sa Pilipinas, dapat ipakita mo na uh, na matino ang mga Pilipino. O, pinagmamalaki ng ano, ang Pilipino, mga Pilipino daw uh, hospitable. O, pero hindi lang naman hospitality ang tinitingnan diyan, kundi yung ano, pagdating mo ba sa Pilipinas, pag pumunta ka ba sa Pilipinas, safe ka ba? Safe ba ang mga gamit mo? Safe ba ang pera mo? O safe, ano? Kailangan yun eh. Pero dito, malinaw, hindi. O anong gagawin ng mga Thai na yun? Ikikwento nila pagdating doon sa bansa nila. Baka nga nagpo-post pa yun sa Facebook. <laughs> O. Kaya itong sila Robin Hood Padilla, conscious sila sa imahe ng Pilipinas. Kaya galit sila doon sa pelikulang Plane. O itong mga nangyayaring ito, ito ang mas nakakasira ng imahe ng Pilipinas. O dagdagan pa nung nakakasirang ginawa ng mga senador. Kayo, Robin Hood Padilla, Jinggoy Estrada, Tol Tolentino, yung ginawa nyo, Bato de la Rosa, yung ginawa nyo nakakahiya.
<laughs> Yung ginawa nyo sa mga European lawmakers, tinawag ni Jinggoy na puting unggoy. <laughs> Ha? O, yun, nakakahiya yun. O, plus dagdagan pa nito, ordinaryong tauhan lang ito ng ng uh, ng gobyerno, ordinaryong tauhan, ano? N A I A Terminal two, pero ganyan. Bakit nangyayari ito? Simple lang. Simple lang. Ang kultura ng korupsyon, ang kultura ng katiwalian ay talamak na sa Pilipinas mula sa pinakamataas na antas, mula sa presidente hanggang sa baba, pati mga senador, pati mga gabinete, pati mga kongresista, mayor, governor, pati mga uh, direktor ng mga opisina ng gobyerno, pati mga empleyado, lahat, hanggang janitor, hanggang security guard, talamak na ang korupsyon sa Pilipinas. Ano na yan? Sistema na. <laughs> Sistema na. Kalakaran na. O kaya tingnan nyo yung nangyari. Yun. Actually, kaya nagawa yun ng mga yun kasi ng mga personnel o tauhan ng Transport Security Office kasi alam nila na normal na yan sa Pilipinas. <laughs> O, yung presidente nga corrupt. <laughs> Yung mga senador nga corrupt. O, kaya ano na, damay, sama-sama na, everybody happy. O, kaya lang sirang-sira na ang bansa natin. Yan. Yan ang nangyayari sa si Grace Poe, uh, may privilege speech, galit na galit, no? Pero ano namang mangyari diyan? Magpapaimbestiga na naman, magtatawag na naman ng investigation. <laughs> Oh, wala na, wala nang nangyayari. Kailangan na talaga sa atin overhaul. <laughs> Ang kailangan talaga sa bansa natin, overhaul. Yan ang nakakalungkot na realidad, ano? Ha? Oh. Kaya ano yan mga kabuy, hindi na safe dito sa Pilipinas ang mga turista. O, anong mangyayari? Kahit anong promote mo ng Pilipinas, kahit pa anong sabihin mo, kung ganyan ang nangyayari, ay, wala. Talagang sirang-sira na tayo. Oh. Anyway, ito ang ating maiksing komentaryo sa issue na yan mga kabunyog. Mabuhay po tayo.
Halika na, kasama ka, Bunyog. Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.